Kristaps Porzingis pinahirapan ang dating team. Malaking problema ito ng Dallas Mavericks. Boston Celtics forward center Kristaps Porzingis ginulat ang Dallas Mavericks sa Game one ng N B A Finals. Game one palang mainit agad at talagang dikitan lang ang laban sa first six minutes ng first quarter. Under seven minute mark, good news para sa Boston dahil ipinasok ng nagbabalik na sa lineup na si Kristaps Porzingis. Kababalik lang na si Porzingis, offense at depensa agad ang ambag nito. At talagang nag-quick takeover mode nga siya on both ends. Eight straight points para sa big man ng Celtics. Hirap nga ang Dallas sa kanya. Masyadong malaki si Porzingis sa dumedefensa sa kanya sa Dallas. Kaya naman advantage yan kay Porzingis. Talagang pumutok na nga rin dito ang opensa ng Celtics at ang rason niyan ay dahil nga sa depensa ni Kristaps Porzingis na tumutulong din sa opensa. Three blocks sa first quarter para kay Porzingis, samahan ng eleven points. Kaya naman namaga sa seventeen points ang lamang ng Boston. Second quarter, Kristaps Porzingis with the back-to-back basket. Lobo na din sa twenty ang lamang ng Boston. Halos walang bawi ang Dallas. Kinidatan pa si Doncic matapos magpakalawa ng isang tres. eighteen points na off the bench para kay si Porzingis. Fourth quarter, ayaw na nga bigyan ng pag-asa ng Celtics ang team ng Dallas Mavericks at kanilang dinodouble team na si Luka Doncic. eight minutes left ay meron pa rin silang twenty-one point lead, ninety-two seventy-one. And unfortunately para nga sa team ng Dallas Mavericks, hindi na nga sila nakabalik sa labang ito. Celtics takes game number one.